Ano ang dapat gawin ng isang Katoliko sakaling accidentally ay nahulog niya yung katawan ni Kristo, yung osya, during communion? Ito po ang sasagutin ko dito sa video na ito. Brothers and sisters, bilang mga Katoliko, alam natin na ang sentro ng ating pananampalataya ay yung Eucharistia, yung Misa. According to Vatican Two, this is the source and summit of all our Christian life. Bilang mga Katoliko, dapat ingatan, ingatan, ingatan po natin yung katawan ni Kristo, yung komunyon, yung ostya. Pero sa totoo lang, in my experience, mayroon na pong mga instances na may nahuhulog talaga. Nung last Sunday lang, kahapon lang, Monday ngayon, nung nagbibigay ako ng komunyon, kinuha ng isang, isang laigo, tapos muntik niya nang mahulog. The other Sunday, may isang lay Eucharistic minister, nahulog niya ang tatlo, buti na lang, kinuha ko yung dalawa. So brothers and sisters, ano ba dapat ang gawin sakali mang ganon na nahulog? Brothers and sisters, explain ko muna bakit ito yung dapat gawin. Ulitin ko, yung komunyon na yon, yung osya na yan, ay totoong katawan ni Kristo. Tinatanggap natin ang katawan ni Kristo. In the Catholic Church, tulad ako nung nag-aral ako para magpare, na-train po kami na alagaan strictly yung katawan ni Kristo yan, yung osya na yan. Kaya kung ako lang ang masusunod, since it is allowed in the Catholic Church, communion by the tongue sana ang pangungumunyon ninyo, mga laigo na Katoliko. Bakit? Pag communion by the tongue, mas sigurado po tayo, mas sacred, mas solemn, mas naiiwasan yung mga aksidente, mas naiiwasan yung mga small particles ng katawan ni Kristo na nahuhulog na lang sa, sa floor, tapos inaapakan. It is sacrilegious uh, communion pag ganon. Kaya pagdating sa communion, kung totoong katawan ni Kristo yan, dapat ingatan po natin. Pero sakali man, brothers and sisters, na nahulog, ano yung dapat gawin ng isang laiko? Marami po akong napansin. Minsan, merong nahulog, tapos yung nakahulog na laigo, ngumingiti na lang, parang nagtatanong yung mata niya sa akin kung ano ba, pupulutin ba o hihintayin na ako na lang yung pupulot doon. Di niya alam yung automatic sana na gagawin. Kaya dapat talaga ang Katoliko, alam kaagad ang dapat gawin. So ako na lang yung pumulot at kinain ko. Baka sa, sa isip ko kasi baka nandidiri siya, kaya hindi niya pinupulot yung nahulog na yon na hinawakan naman niya, siya yung nakahulog, pero di niya alam yung kanyang ginagawa. Or yung ibang ginawa, for example, na nakita ko na uh, hindi kinain, kinuha pero hindi kinain, di, di ko alam kung saan dadalhin yon. Buti na lang, minsan nakita ko, di, dinala sa sacristy, tapos nilagay sa tubig, tapos ako na lang, kinuha ko, kahit uh, sa pinaghugasan ko ng kamay, nilagay yung ostia na yun. Kasi hindi ako nandidiri, kahit medyo madumi, kasi katawan ni Kristo yan. Responsibility ko yan bilang pare. Unluckily, may mga instances, may mga aksidente nga na nangyayari na, na ganyan. Kaya nakakalungkot na para bagang hindi tayo nag-iingat na mga Katoliko. Kung totoong katawan ni Kristo yan, bakit hindi natin iniingatan? Bakit may nahuhulog? Hindi ba tayo maingat? Alam niyo po noon, communion by, tata, by the tongue lahat, tapos yung sakristan, merong communion plate, communion paten na sinusundan yun para sakali mang mahulog ay doon mahuhulog. Sakali mang may particle na mahulog ay doon siya mahulog. Kaya si Father, uh, ipipurify niya yon, lalagay doon sa chalice at iinumin. Ganon po ka-stricto, ganon po kaingat ang mga iba sa pagmimisa. Doon sa Korea, South Korea, nakita ko doon, very solemn talaga ang misa nila kaya nakaka-inspire. Pero dito sa Pilipinas, makakakita ka talaga ng mga nominal Catholics na parang hindi naman katawan ni Kristo yung, yung kinokomunyon nila. Bakit? Walang respeto yung mga damit nila, yung mga postura nila, yung mga paraan nila, wala man lang uh, respeto. Kaya, ulitin ko, ang dapat gawin, sakali mang accidentally may nahulog, ikaw na nakahulog, agad-agad, kukunin mo yon, no doubt, huwag mag-atubili, huwag mag-isip, kukunin mo yon, kakainin mo yon, kasi katawan ni Kristo yon. Yun po ang aking recommendation at yun naman dapat. Uh, sakali mang uh, may nahulog yung communion minister, like Eucharistic minister, at hindi niya nakita, agad-agad po sabihin or agad-agad pag ikaw hindi ka nagkomunyon, pwede naman kunin mo yon or sabihin sa kanya para kukunin ka agad yon. So, ganun po ang dapat gawin. Hindi sana mangyari ito kung lahat ng Katoliko ay maingat naman sa ibang countries, sa ibang mga simbahan. Hindi naman nangyari ito dito lang sa Pilipinas na maraming nagkukomunyon, minsan hindi maingat, kaya ganyan. Kaya ulitin ko, mas maganda talaga pag communion by the tongue. Okay? Sana nakatulong ito. Pulutin po. Agad-agad kainin. Pag sakali mang ikaw, nung nangungumunyon ka, ay accidentally na nahulog mo yung katawan ni Kristo. Katawan ni Kristo yon, huwag mandiri, tinapay nga, candy nga kuminsan, pupulutin natin yon kasi sayang, kakainin pa rin natin. Yun pa kaya na katawan ni Kristo. God bless you all at salamat. Kung gusto niyo yung mga videos na ito, please follow me, Jeffrey Dawa Habado. Ako po ay pare dito sa Diocese ng Baguio. Again, God bless you. Salamat.